Sa isang tahimik na baryo sa lalawigan ng Capiz, may isang lumang tulay na matagal nang pinamumugaran ng mga bulong-bulungan. Ang tulay na ito ay tinatawag na Tulay ng Hiwaga at halos walang lumalapit dito tuwing dapit hapon o gabi. Ayon sa matatanda, doon daw naninirahan ang isang pamilya ng aswang na matagal nang naging bahagi ng alamat ng baryo. Noong unang panahon, bago pa man ito naging kilalang lugar ng mga kababalaghan, ang tulay ay isa lamang simpleng daanan na konektado sa ilog. Ngunit isang gabi, may isang kakaibang pangyayari ang naganap. Si Aling Rosa, isang matandang hilot, ay naglalakad pauwi mula sa pagtulong sa isang nanganganak sa kabilang baryo. Habang siya ay papalapit sa tulay, nakarinig siya ng mga kaluskos sa ilalim nito. Sa pag-aakalang hayop lamang iyon, hindi niya ito pinansin. Ngunit bigla na lamang siyang nakarinig ng mahihinang ungol na parang isang umiiyak na bata. Nilakasan ni Aling Rosa ang loob at sumilip sa ilalim ng tulay. Doon, nakita niya ang isang babaeng nakalugmok at tila sugatan. Nagsisigaw ito ng tulong, kaya lumapit si Aling Rosa upang tulungan siya. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ang babaeng iyon ay biglang nagbago ng anyo, naglabasan ang mahahabang kuko, nagdilim ang kanyang mga mata at lumaki ang kanyang bibig na punong-puno ng matatalas na pangil. Isang aswang. Mabilis na tumakbo si Aling Rosa pauwi at isinumpa niyang hindi na siya muling babalik doon. Simula noon, kumalat ang balita na ang ilalim ng tulay ay hindi na ligtas. Ang babaeng iyon ay si Isidora, isang dating tao na naging aswang dahil sa sumpa. Noong kabataan niya, isa siyang dalaga mula sa mayamang pamilya, ngunit isinumpa siya ng isang mangkukulam dahil sa kanyang kasakiman at pagmamataas. Sa halip na mamatay, siya ay naging isang aswang na nangangailangan ng dugo ng tao upang manatiling buhay. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Isidora kung paano mamuhay ng palihim. Nagpakasal siya sa isang lalaking aswang din na nagngangalang Mauro. Sama-sama na iling pinili ang ilalim ng tulay bilang kanilang tirahan dahil madilim at malamig doon, isang perpektong lugar upang magkubli. Nagkaroon sila ng tatlong anak. Sina Lucia ang panganay na tahimik at mapanlinlang, si Andres ang matapang ngunit walang awa, at si Delfin ang bunsong may kakaibang kakayahang mag-anyong hayop. Makalipas ang maraming taon, unti-unting nagsimulang mawala ang mga tao sa baryo. Isa-isang naglalaho ang mga batang naglalaro malapit sa tulay. May mga magsasakang hindi na nakakauwi mula sa kanilang bukirin tuwing gabi.
Ang lahat ng ito ay may kaugnayan sa pamilya ni Isidora. Si Lucia ang madalas mag-anyong isang matandang pulubi upang magmanman sa baryo. Kapag may nakitang mahina o madaling mabiktima, binabalikan nila ito sa gabi. Si Andres naman ay tuwirang sumasalakay, walang iniiwan kahit anong bakas ng buhay. Samantalang si Delfin ay nag-aanyong isang malaking itim na aso, tinatakot ang mga tao upang hindi sila lumapit sa tulay. Ngunit hindi lahat ay nagpadala sa takot. Si Miguel, isang matapang na mangingisda, ang naglakas loob na harapin ang pamilya ng aswang. Ipinanganak siyang may agimat na bigay ng kanyang lolo, isang anting-anting na proteksyon laban sa mga nilalang ng dilim. Isang gabi nagdesisyon si Miguel na silipin ang ilalim ng tulay. Dala ang kanyang itak at agimat, pumasok siya sa ilalim ng madilim na tulay. Doon niya nakita ang pamilya ng aswang habang kumakain ng kanilang huling biktima. Lumaban si Miguel ng buong tapang. Bawat isa sa mga aswang ay kanyang hinarap. Si Lucia ay tinaga niya sa leeg, ngunit nakatakas. Si Andres ay kanyang nasugatan sa dibdib gamit ang kanyang itak na sinawsaw sa banal na tubig. Ngunit si Isidora mismo, ang pinakamatindi ang kanyang pangil, ay halos umabot na sa leeg ni Miguel nang ipakita niya ang kanyang agimat, dahilan upang magsimulang masunog ang balat ng aswang. Sa wakas, natalo ni Miguel si Isidora at ang kanyang pamilya. Ang mga katawan ng aswang ay natunaw sa ilalim ng tulay. Simula noon, ang tulay ng Hiwaga ay unti-unting bumalik sa pagiging tahimik. Ngunit sabi ng matatanda, tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig pa ring kaluskos at ungol sa ilalim ng tulay. Marahil ay hindi pa tuluyang naglaho ang pamilya ng aswang. Pagkalipas ng maraming taon mula nang talunin ni Miguel ang pamilya ng aswang sa ilalim ng tulay, ang baryo ay muling nanumbalik sa katahimikan. Ngunit sa kabila ng payapang itsura ng paligid, may ilang residente ang nagsimulang makaramdam ng kakaibang presensya tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan. Isang gabi, habang naglalakad pa uwi si Aling Marta mula sa pamilihan, narinig niya ang mahihinang ungol mula sa ilalim ng tulay. Akala niya ay hangin lamang iyon, ngunit nang siya ay sumilip, nakita niyang gumagalaw ang ilang tuyong dahon at may aninong gumagapang sa dilim. Mabilis siyang tumakbo pa uwi at ipinaalam ito sa mga matatanda sa baryo. Samantala, si Miguel ay matanda na at hindi na kasing lakas ng dati. Ang kanyang agimat ay isinalin na niya sa kanyang anak na si Rafael, isang binatang matapang ngunit walang karanasan sa pakikidigma laban sa mga nilalang ng dilim.
Isang gabi, nagdesisyon si Rafael na siyasatin ang ilalim ng tulay. Bitbit ang agimat ng kanyang ama at isang itak na sinawsaw sa langis ng niyog at bawang. Maingat siyang lumusong sa ilog, ngunit kakaiba ang kanyang natuklasan: hindi isa, kundi maraming anino ang gumagalaw sa ilalim ng tulay. Muling nagbabalik ang mga aswang. Si Delfin, ang bunsong anak ni Isidora, ay nabuhay mula sa abo dahil sa isang itim na orasyon. Ngayon, mas makapangyarihan na siya, may kakayahan ng makontrol ang iba pang nilalang ng dilim. Nagsimula ang sunod-sunod na pagkawala ng mga bata sa baryo. Ang takot ay bumalot muli sa mga tao. Ngunit hindi umatras si Rafael. Tinipon niya ang ilang matatapang na kalalakihan ng baryo. Sa tulong ng mga dasal, bawang at banal na tubig, nagpasya silang harapin si Delfin at ang kanyang mga bagong kasamahan. Ang laban sa ilalim ng tulay ay naging madugo. Ngunit dahil sa lakas ng loob at ang kapangyarihan ng agimat, nagawa nilang talunin si Delfin at sunugin ang katawan nito. Sa pagkakataong ito, siniguro nilang walang bakas ang matira. Ngunit ang tanong, talaga nga bang naubos na ang lahi ng mga aswang o may isa pa ring natitirang anino na nagmamasid mula sa kadiliman, naghihintay ng tamang pagkakataon upang maghiganti?